Ba?
Dito nga sa kumagin.
Mga makapal ah.
Ayun o, gato.
Ay, shoutout kila sir. Oh.
Pagasgas ako Silver ata.
Nakamuntok pala sila. Shoutout kay Paring Vic. Ayun, meron. Ay, ay! Nagulat naman ako. <laughs> Ay, roho no?
Oo nga, yun. Sa may ilalim ng kawayan, no?
Marami pala. Ayan, shoutout na kay Dayo po ulit tayo ng spot. Malit lang ano? Malit lang.
Hindi, may mga malalaki yan. Dito. Yung pwestuhan natin yan dito.
Nanggigilid kayo. Sa nakidayo po tayo dito sa San Luis. Ayan, makiki-spot po tayo dito. At ano tayo dito ni paring Bigsay. Sama natin. So, ayan, shoutout po sa mga taga San Luis ngayon. Fiesta po dito sa San Nicolas. May kain tayo. Ayan, na-invite po tayo. Meron? Meron ba?
Ay, sinibak na si Master to.
<laughs>
Kaya pwesto ko siya doon sa mangga eh.
Ah, sa mangga siya.
May magandang pwesto ko niyan, bandar. Marami na akong vlog dito.
Meron. Meron po.
Oh, sir, tumama ba?
Ano sinibak mo ako, Don? Dito.
May taman ba dyan?
Ay, maraming tuman yan. Magtsamba lang, siyempre.
Sabagay. Labas-labas lang. Ay, ano ba yun? Dalag ba yun? Ay, hindi.
Ito yung
Kaya naman, oh.
nakabiyan na mano kagad, Master.
<laughs> Kakakasalang bulag ta agad.
Iba talaga yung ano.
<laughs> Nakabuena mano na.
Nakabidyo, pare.
Oo. Tilapia. Buti pagtapat ko, umangat agad.
Ang lalaki ng mga tilapia dyan, pare. Pag natin po mo. Hindi ka ako.
Five fingers.
Pumunta. Hindi ba? <laughs> Magkata ko nga ako lalo. Di mamaral.
Shout out nga pala kay Paring Vic. Kaya, ayan, Bigsay Kachamba po.
Ayun, good morning po.
Ayan.
Ayan.
Dito po tayo sa spot nila. Makiki, ano muna tayo. Makikigulo.
Ganda ng tubig pare, no?
Oo, maganda, maganda yung spatan nyo na to ah. Alanganin lang eh.
Isa, sarap ng banata na isa na, no? Kaso malit lang. 3 mahigit lang.
Yeah, try mo.
Okay, dali. Ang pangalawang putok. Pangalawa ring isda.
Pag pumesto ka, tayo ka rito pareho.
Kita.
Oh, halos ang target mo dyan sa kabila. Saka pag yung ano, yung mga tumataalan, yung mga malalim.
Oo.
Yung aninag lang. Kahit nasa tapat mo, di naman
Mas malaki to, pre.
malaki.
Oo. Biglang sumama doon sa kumpol eh. Ganda. Pangalawang tira.
Karamihan dyan, oo.
Laki.
Karamihan dyan, yung toman dyan maangat pare. Galing sila doon.
Eh, yan naabangan ko. Ang laki.
Aangat dito. Oo. Malalaki mga tilapia dyan.
May kalahating kilo ah. Oh. Lapad. Ganda pala, ba't di ka nagdalang baril?
Sawa na ako pumunta.
<laughs> Hindi pwede tayo magsawa dito. <laughs> Ito ang life natin eh. Buti lang malambot yung pinagsabitan, no?
Kasi pag gumawa ako ng baril pare, baka hindi ako makaalis.
Ayun lang.
Kaya hindi ako nagdala.
<laughs> Bagay. Hindi ka makakapagbukas.
Saan ka pupunta, sabi ni Miss. Hatid ko lang yung mga tropa sa ano, De La Paz. Ayun o. Ang lalaki na naman yun. Medyo malaki yun. Ay, 4, 5, 4 fingers yun. Ayun o, may ingay no.
Oh, ala. Alisin ko lang. Kaya lang medyo payat sila, no?
Medyo payat lang. Pero hindi naman ano. Yung iba, ayun. Dumaan na ibon, nandun sila.
Eh.
Wala ka reserba.
Meron, nasa bag ko andun sa motor, ay sa sasakyan.
Yan yun. Ganda na laki.
Ganun.
Sinama ko na doon yun, si Michael.
Ako, dinadali ah. Lokong tilapia na yun ah. Buti hindi ka nagawin ngayon doon.
Aalis din na kasi ako eh.
Ah, shoutout pala kay Bossing. Pangalan mo, Bossing?
Joseph.
Joseph.
Pagsanjan. Shout out sa mga tropang Pochi dyan.
Ayan. Ayan, shoutout po. Taga rito ka ba? Ah, ito ka lang din ah.
Dyan lang.
Dilapas ano? Ba't di natali? <laughs> Nakaligtas tuloy yung isa na yun.
Daming spot dyan, oh. Ginagawa ko doon.
Oo. Lalaki na yun ah. Kung pwede na yan.
Huli kaya? Oh, hindi ah. Ah, huli. Huli. Ang pangatlo pa lang natin. Yung isa, hindi tayo tumama yun. Yung kailan malapit, ito malayo, nadali natin. <laughs> Ganun nga talaga. Minsan malapit, doon pa tayo nakakikita nga. Naku! Ba't? Malit naman pala. Kala ko pa naman malaki ka. <laughs> Okay mga kadiskarte, wala. Yung mga kasama ko, ewan ko na nasaan na. Hindi ko na ata ako ah. <laughs> Kakahanap din ng ano. Pero yan pa sila Jay tsaka si Rostom sa dulo. So si Master, ewan ko nasaan na, tsaka si Master Edgar. Master Norman and Master Edgar. Wala, anda lang. Eh, walang ganong isda ngayon. Ewan kung bakit. Hintayin-hintayin muna natin yung dalawa. Makahuli pa tayo dito may umangat. Taga dito ka lang, Pogi. Ha?
Ayun kuya.
Taga rito ka lang.
Ayun o.
Dito lang ano.
Ayun o.
Pero pwede na rin. Ay.
Umalis.
Taga dito ka?
Opo. Diyan lang po yung bahay ko.
Asan na inahuli mo? Inuwi mo na?
Nandun po.
Inuwi mo na?
Opo.
Ah, naninis na bata oh. <laughs> Nag-ano siya. Nag-i-slingshot. Nakahuli na raw siya isa. Galing ng bata ah. Kaya DIY lang yung gawa niya ng ano, slingshot.
Patay.
Patay. Lambot bagang. Bagang. Ganun.
Ang paksiw, no?
Paksiwin. <laughs> Ang liit eh.
Yun. Tilapia, tilapia.
Ang liliit kasi. Ang liliit eh. Ang liliit.
Dinala na rin na po ako ganyan. Pang dalawa. Pwede na itong paksiw.
Paksiwin.
Dalawang libo ako. Jolly na ako. Pwede na yan.
<laughs> Pangdaing.
Ang daing. Bukas. Ay, laki oh.
Isa nga lang eh, malaki. Hindi tayo. Langanin lang ang sukat. Hindi naman kalakihan. Ako, sasabit pa oh.
Ano yan kuya? Kuya, dalawa.
Mukhang dalawa ah. Mukhang dalawa. Malakas eh. Ay, isa lang.
Isa lang.
Ay, sungkit ka ba dyan? Ayun pala. Ay, ano pala?
Si Gloria.
Glory. <laughs> Angat mo, Pogi. Ayan, shoutout kay Pogi. Pangalan mo, Pogi? Ha? Ang pangalan mo? Ay, siya po yung naniniksay ng slingshot. Gamit ang slingshot. Glory pala. Hugasan natin. Kahit glory pa yan. Isda pa rin yan. Glory.
Nag-iba na naman kulay ng tubig.
Oo nga. <laughs> Dito ba wala? Dito wala?
Ilero.
Wala ba dito?
Sticker, wala ka dyan.
Meron. Shoutout ka.
Ba't hindi?
Bro. Yung mga kasama ko, asan kaya?
Pumunta kaya.
Pangalan mo, Pogi?
Paul po, Ampol.
Ayan, si Paul, ano, naniniksay din siya ng gamit yung slingshot.
Wala mapatukan mo korno.
Wala, mag-shoutout na pare, oh.
Vlogger. Pa-vlogger.
Baka may shoutout ka.
<laughs> Pare, shoutout na din.
Ano nga ulit pangalan?
Michael Mendoza.
Ayan, shoutout po kay Sir Michael Mendoza. Ayan. Taga rito ka dito sa ano?
De La Paz.
De La Paz. Ayan. Shoutout po sa mga taga De La Paz. Ikaw sir, pangalan mo?
Alex.
Alex.
Silvaliana.
Ayan, shoutout po.
Pinapanood kita eh sa YouTube.
Ayan, thank you <laughs> sa suporta. <laughs> Napansin mo si ano dan?
Nag-chat ako sa'yo noon.
Kasama ko?
Ano, dito lang ako.
Andiyan pa. Ay, ikaw pala yun.
Ako yung nag-chat sa'yo. Pinapunta kita, di ba?
Yung chat. Ay, ikaw pala yun.
Pag umaga, marami diyan.
<laughs> Oh, kaso wrong timing naman yata kami.
Para mabu.
Madalang.
Oo.
<laughs> Ay, oh, ikaw pala yun.
Punta ko rin.
Naalala ko na. Yung hub mo dito nga sabi mo sa ano, San Luis, De La Paz.
Sa De La Paz.
Kaso wala pa.
Hindi kayo pumupunta dun sa Pantaras. Marami din dun, malalaki.
Marami?
Oo, tapos pupunta kami, kaso oras na lang.
Top line dun.
Paminsan pagka ano, PPM mo kami para mapasyalan namin yung spot nyo.
Ah, aga.
<laughs> Alay, baka umextra lang kami dito. Hinatid lang kami nila Bigsay eh. Tapos, diretso kami ng piyesta.
Kaya kachamba.
Natin ka ng Alden pare kung
<laughs>
Hindi, kasi malalaban yung sticker eh.
Baka may isa shout out kayo.
Oo, para maraming ano si...
Ayan, si Binibini Maganda. <laughs> Yung mga taga rito po sila.
Kuya, gulay.
<laughs> Ay, masarap po yan.
Baka makikita ko sa TV.
<laughs>
Oo.
Yan, bigyan daw natin sila sticker.
Ay, tapos di na ka ng sticker.
Naku, wala na.
Asan, kuya?
Naubusan na yata ng sticker.
Eh, ano? Kuya, wala na yung sticker? Kuya, pa shoutout daw sa bungang ka na to.
Ayan, shout out mo. Para makilala po. Ano po yung pangalan nyo?
My name is Ayesha. Hello.
Hello. <laughs> Eh, si nanay po.
Ito po, Mary.
<laughs> Ayan, shoutout po. Yan kay ate.
Michelle po, Michelle Simon.
Ayan, shoutout po yung mga taga De La Paz po.
Oh, mga De La Paz po.
Ayan, salamat.
Kuya.
Ikaw ate, pangalan mo?
Oy, pangalan mo ano?
<laughs> Ayan pa.
Pia. Pia, Pia. Gian Sofia.
Salamat. Ate, ito po.
Kuya, oh, didikit ko sa dibdib ko.
<laughs> Thank you.
Dengit.
<laughs> Salamat po. Punta ko lang mo po yung mga kasama ko. <laughs> Basta huli. Okay na yan.
Umiinit na kasi walang mahuli.
Madalang eh. Wala nga, madalang eh.
Nakahuli ka na ba?
Tatlo piraso pa lang na.
Ah, pareho tayo.
Oo, walang gaano eh.
Ang lutang eh.
Ah. Saan kayo mga kasama ko?
Tinapay, boss, oh.
Sige. <laughs> Gala.
Vlogger kayo na ba? Vlogger.
Marami sa shoutout ka.
Vlogger ya?
<laughs>
Vlogger si Kuya. Ang pangalan ng ano mo?
Fishgunero.
Canero. Para vlogger ya pala. Wala sticker?
Naubos.
Sayang, May sticker kayo eh.
Ito, isang piraso na lang.
Oh.
Doon na, marami na.
Bibinyagan mo yun sa akin. Yan ah.
Marami nang hingi doon sa ano eh, dito sa looban eh.
Taga saan kayo, kuya?
Salamat, salamat.
Kabiyaw.
Ah, taga-Kabyaw kayo.
Oo.
Pumupunta din kami doon eh.
Ha?
Nagbabaro kami doon.
Namamarling kayo dan? Layo din ang dinadayuhan nyo. Nadaya nila tayo.
Lumalabas, roho.
Nakarami si Jay doon sa duluhan. Kaya pala panay ang putok.
Pinamahal.
Eh ikaw, apat. <laughs> Ang cute.
Pampirito.
<laughs> At least.
Top, kunin mo yung tali ni Master. Ayan oh.
Makikipamiyesta muna kami kay Bisayan Cup, ayan. <laughs> Libre tanghalian na eh. Hindi na baon na. <laughs> Wala na baon.
Sarap ang batok doon, dami tilapia oh. Te, doon pala masarap ang batok oh. Dahil tilapia.
Kahit pala nakapikit ka lang.
Buhay pa yung toman mo?
Bali-bali ah.
Buhay pa? Buhay pa yung toman mo?
Wala may baril. Yata mo.
Bali-bali rin ah.
Ayun ang maganda. Buhay pa ba yung toman mo?
Ha?
Yung toman mo, buhay pa?
Wala na. Patay na.
Ah, linuto mo na.
Sayang, no?
<laughs>
Dapat napalaki mo ro sa ano.
Oo. Ayan, kahit hulaan mo lang.
Hanap mo to. <laughs>
Ano ba yan? Pasarap.
Hindi naman yung tilapia. Ano yan?
Toman?
Mga ano?
Kain mo na, pare.
Tito. Eh, kain po.
Kain po.
Ayan, sarap pala ng handa ni pare dito. Ayan, shoutout kay paring Bisayan Cup.
Kunti lang ata.
Ayos na yan.
Ay, hito pala yung pinakakain nila.
Dito nga. Nakakaduling naman pala pag ganyan kalaki TV mo.
Hindi, sabi mo lang yun.
No, tingnan mo nga, pag tinignan mo.
Pag bumili ka niyan.
Wala ko, punta rito sila katropa.
Wala pang araw. Pero darating yan.
Oo. Ilaw na yan. Ilaw na kon.
Eh, si, ano, pagkahindian niya. Di ba pre?
Pare, ano isda to pare?
Pag darating yan sila tropa, no?
Darating yun.
Mas mamaya pa sigurado yan.
Pare, ano isda to?
Tindori.
Tindore. Kaya, kaya.
Ano kilaw?
Ah, kinilaw.
Kinilaw.
Sarap yun. Lasa.
Eh, si magaling gumawa yan ng ano, kinilaw.
Parang tanigi rin ah.
Ayos ah.
Ano kasama?
Okay.
Ang sarap ng handa ni paring ano, Sayan Cup.
Yung baso lang.
Oh, kinilaw daw po itong ano, cream dory. Tikman natin.
Yun ang mga tikim niya na.
Ngayon lang makakain ng cream dory kinilaw.
Masarap. Lasang tanigi rin.
Panige.
Master, abot mo ng kutsara dyan.
Malinamnam. Kala ko magkakamay ka lang.
Eh, may kasama ka lalaki, maistorbo pa kita.
Mamaya pasyal natin sila ano. Pare Marlon.
Marlon.
Galing kaming Dilapas, kakaunti lang huli namin eh.
Ah, sige na, love you. Mama Chuchok.
Walang gano'ng isda eh.
Ingat ka dyan. Bahala ka sa buhay.
Saan kayo pumunta sa bandang ibaba?
Sa taas.
Ah, pare. Gusto ka lang ibaba.
Taas yun, di ba?
Hindi kayo ibaba.
Sa may kawayan?
Oo.
Oo, pag ibaba yun.
Doon kami dinala ni paring Vic.
Oo.
Pinestong ko yung kawayan na pinagtagaan doon. Andun
Oo.
Tayo kumain.
lahat.
Salamat sa handa ni paring Bisayan Cup. Ayan. At nakitanghalian na tayo dito. <laughs> Pati man yung huli namin eh. Sulit naman sa kain namin. Sarap na luto.
Pare Marlon naman.
Tara. Ito tayo doon kay La paring Marlon. Doon naman kami kay Sir Marlon manggugulo. <laughs>
Di ko na yung brief kakamat.
Nandito kami Sir Marlon na bahay. Dito naman tayo manggugulo. Kay La Sir Marlon.
Dito pala malamig eh.
Happy Fiesta po. <laughs>
Ay, Bea, pare.
Well, ito. Dali.
Init.
Walo.
Walo. Talaga wala.
Brad. Ha?
<laughs> Kuha ka na.
Samantala kayo ah.
<laughs>
Aray, ako. Dati ko dito, mainit dito sa ano eh.
Dito.
Sanay tayo sa init eh.
Ha? Hindi pa minsan-minsan, kailangan lumigil tayo.
Sanay tayo sa init. <laughs>
Ha? Nilasing ako talong nung dalawa kagabi. Parang Jigs tsaka si Paro.
Kuya Rinaksen, motor ko pa kasi ako yung oras si Raxen.
Ayan, may mga tubig.
May bagong babangkay.
Ano po yan? Ha? Ice tea po yan eh. Kaso walang yelo.
Ay, kila Sir Marlon. Eh, handa ni Sir Marlon. Marami.
Tatrabaho sa bundok, madaming tao talaga.
Sarap pa.
Pag makagapas ulit yan,
Oh. Diba? Ang daming handa.
Lumpiang ano yan? Ay, okay na ano. Yung papaya.
Ayan, kalabasa.
Papaya to no?
Ano na?
Papaya.
Ay, hindi ko alam. Order lang yan. No? Wala kami.
<laughs> Okay eh.
Hindi na nagluto ka rin eh.
Kalabasa nga siguro.
Nagluto ako dyan yung minuto tsaka ano, kare-kare.
Dilaw eh.
Ah.
Hmm? Bakit ang dami?
Ang hirap nito. Maliit na kutsara. Meron kita.
Madaming handa si Sir Marlon.
Di kaya pa, di ate may pare.
Kamay lang okay na.
Ha?
Ito lang okay na.
Kakamay ka?
<laughs> Kain po. Hindi tayo kasya dyan eh. Dito lang ako.
Ano?
Alin? Ito natin, baka.
Kagabi, wala ko.
O ayan, nagkakasiyahan po kami dito ngayon. Ayan o. Konting inuman lang.
Pre.
Simpleng ano lang. Ayan. Shoutout pala sa mga nandito kay paring Marlon. Ayan. Yung mga kamag-anak niya.
Ayan, sa kila ma'am. O, ayan, ayan, sila daw.
Kaya ako. Ikot mo.
Ha?
Ikaw ikot to. Ayan ako na yan.
Ayan.
Sabihin mo sa kanila.
Oh, ikot muna bago matahimik ang lahat. Ayan, shout out muna sa lahat. Ayan, ayan, natahimik sila ma'am.
Tahimik sila. Lasing na.
Oh. <laughs> Ayan. Baka meron kayong gusto i-shout out, shout out nyo na.
Shout out!
<laughs>
Shout out po sa mga pinagkakautangan namin. Wala po pambayad. Joke lang po.
Ayan. Ayan, sila ma'am. Ayan, shout out kila ma'am.
Basta biras ka kayo ni masala-sala pa, okay pa. O yan, ang sakit.
So ayan mga kadiskarte, puga na po kami. Labas na kami. Alis na kami. <laughs> Ayan, salamat pala kay Sir Marlon. Ayan.
Shout out, mga tropang bakya.
Ayan, shoutout. At saka kay Sir, bago nating katropa.
Taga-Angeles, yan.
<laughs> Ayan. Shoutout. At ito yung mga kasama natin. Boss Tom, Sir Edgar, Sir Norman, Parin Jay, ayan. Matinik. Yeah. So yan, uwi na po kami. Ate. At konti man ang huli, pero sulit kami dito sa aming pinuntahan na kainan. <laughs> Salamat din pala kay paring Bisayang Cup at saka kay Big Sai sa nagsama sa atin sa spot. Ayan, pauwi na po kami. At hapon na. Ayan. Salamat, salamat.
Pre. Pre, ingat ah.
Ay, ingat po kayo.
Salamat po.
Ingat po.
Ay, ba na ako, te?
Ulit.